Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Binuksan ngayong araw ang ika-apatnapu't tatlong ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia na dinaluhan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Pinangunahan ni ASEAN Summit Chair at Indonesian President Joko Widodo ang pagbubukas ng summit na ginanap sa Jakarta Convention Center. Sama-samang isinagawa ng mga pinuno ng mga bansang miyembro ng ASEAN at mga dialogue partner ang tradisyonal na handshake. Kabilang sa mga pag-uusapan sa ASEAN Summit ang Code of Conduct sa South China Sea, pagbuo ng Southeast Asian Nuclear Weapon-Free Zone, ang ASEAN Maritime Outlook at ASEAN Outlook in Indo-Pacific o A O I P. Pag-uusapan din ang sitwasyon sa Myanmar, ang bakbakan sa Ukraine at mga tunggalian sa Indo-Pacific region. Isusulong naman ni Pangulong Marcos ang pagpapalakas sa seguridad sa pagkain at enerhiya, paggamit sa potensyal ng digital at creative industry, pagsuporta sa micro, small and medium enterprises at climate change. Magtatapos ang ASEAN Summit sa Huwebes, ikapito ng Setyembre, kung saan ililipat ng Indonesia ang pamumuno sa ASEAN sa bansang Laos. Pinag-aaralan ng Department of Social Welfare and Development ang pagbibigay ng ayudang labing limang libong piso sa mga retailers na maapektuhan ng price cap sa bigas. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, maaaring makatanggap ang maliliit na tindero ng bigas ng financial assistance sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program ng ahensya. Sinabi niyang maghahanda ng mekanismo at listahan ng mga benepisyaryo ang Department of Trade and Industry at ang Department of Agriculture. Ani Gatchalian, sinabi niya kay House Appropriations Committee Chairperson Zaldy Co na may pondo ang D S W D na pinapagamit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Nauna nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na plano ng administrasyon na magbigay ng ayudang aabot sa dalawang bilyong piso sa mga rice retailers na malulugi dahil sa price ceiling. Ipinatupad ang price cap sa bigas sa ilalim ng Executive Order number thirty-nine simula ngayong araw. Ipapataw ang forty-one pesos per kilo na price cap sa regular milled rice habang forty-five pesos per kilo ang para sa well-milled. Mananatiling suspendido ang paglalayag ng maliliit na bangka sa mga karagatan ng Marinduque, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon at Southern Quezon.
Ayon sa Philippine Coast Guard, delikado pa ang maglayag dahil sa maalong karagatan. Sa huling ulat ng PAGASA ngayong araw, sinabi nitong asahan ang sunod-sunod na pag-ulan sa loob ng tatlong araw na may kasamang malakas na hangin at maalong karagatan bunsod ng pinalakas na hanging habagat. Naglabas rin ng gale warning ang PAGASA sa mga baybayin ng Northern Luzon, kanlurang baybayin ng Central Luzon, ang kanluran at timog baybayin ng Southern Luzon at ang kanlurang baybayin ng Visayas. Dahil dito, suspendido ang maritime activities dahil sa delikadong kalagayan ng karagatan. Ayon sa P C G, papayagan nilang muli ang paglalayag kapag bumuti na ang lagay ng panahon. Instant milyonaryo ang isang mananaya sa Las Piñas City nang tamaan nito ang winning numbers para sa six fifty-five Grand Lotto kagabi. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O, nakuha ng nag-iisang mananaya ang winning numbers na fifty-five, fifty, zero six, forty-five, twelve at forty na may premyong one hundred eleven million thirty-nine thousand six hundred eighty-six pesos. Samantala, labing-anim ang nanalo ng tig one hundred thousand pesos para sa limang numero na kanilang nahulaan. Paalala ng P C S O, maaaring i-claim ang premyo sa loob ng isang taon sa kanilang main office sa Shaw Boulevard, Mandaluyong City. May bawas na twenty percent ang lahat ng premyong higit sa sampung libong piso, alinsunod sa Tax Reform for Acceleration and Inclusion Law. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.